Nandito kami ngayon sa
Tama yan.
pinag-fly away ng drone natin. Mamamanti kami. Yung panty natin. Yung panty. Ay, nandun. Ayun, ayun. Kunin natin.
Ah, ako nakukuha.
Ayan. Tapos may ano, mga dala kami mga lutuin ngayon.
Papalit na ako ng, papalit na ako ng damit at medyo
Ay. Kakasa namin mamaya yung pante. Ano yung ilog. Harangan natin. Para makapanghuli tayo ng isda. Sana marami tayong mahuling isda. Para malalim dyan. Dito, mga ano, madaling ikasa. Diyan sa may labasan na yan. Hindi yan. Dito. Kakana ni Noriel yung ano natin, pante. At sila Bap naman yung nandun. Naglulutuan sila. So, tawag ngayon. Kaya, tingin ko yung pinipistuhan namin, lulubog yan maya maya. Pero mababa lang, okay lang yan. Dito, oh. Dito, dito sa parte na ito. Mababa dito. Ito. Diyan. Saan yung dulo?
gagano na.
Ay, malalim na eh.
Leo, ayos na ano?
Ay, kaya mo kaya yon?
Oo, papanahon nga eh.
Hindi, papalitan natin dito mamaya. Yan, nakakasa na ninyo. No? Hawak-hawak ko naman to. <laughs> Sarap ng buhay dito. Ay. Oh. Okay, sana marami kami huli. Sana may huli. Pakana muna to at mamaya magluluto muna kami. Pagkatapos namin ikana. Malalim na? Layo na ni Noriel. Sana may mahuli kami. Pangulam. Pero may dala po tayong pangulam dyan, pansiguro. Ngayon din lang kami nakalabas mga tropa. Ng Team Duhat. Ayun sila oh. Nagkakana nung aming ano, awning. Si Nature Hike. Si Nature Hike. Harangan natin yung ilog, yung bukana. Para pag pumasok isda o lumabas ang isda, dadaan sa ating pante. Okay yan.
Muriel! Igapos mo dyan! Igapos mo! Ito, tusok yan. Yan, yan. Yan, dyan, dyan, yan. Nadali nung bahaan. Tumibag yung dike dyan. Ito. Ayan, tatali natin. Para makapagluto-luto muna tayo. Maya na lang natin balikan. Dala ko sa aming pamukpok. Mga kapokpok. Ah, yan.
Ay, siya.
<laughs> Ina.
Hindi pa kaya.
Dudurog yan. Oo.
Oo. Ah.
Ano mo? Yan, ayos yan.
Tignan natin nakakanang lambat o baka makakahuli.
Makakahuli.
Pag hindi ito nakahuli, makakatawa tayo.
Ano? Makakahuli yan ah.
Lambat ay kaya hindi pa kayo nakahuli.
Ayun, may dala naman tayo panluto na pangulam. May binigay po si Kapan din ng ano, ng isda. May dala siyang isda, dalawang pirasong ano, dorado. Tapos na video, meron din. Ah, meron tayong iihaw-ihawin. Salamat nga pala kay Kap Konsehal Ricky Pantoja sa na, nag-donate. Nag-donate ng aming pandagdag sa pambao.
Kaawin ka, may uling.
Pahuli ka.
Ay, kaawilaan. Ang ginubra pagkahoy, uling sana.
Oh, ito binigay ni Kap Andy.
Ito, kukusin tayo.
Si Kap Andy.
Pangkilaw. Sarap.
Ayan, pakilaw.
Gulay.
Tapos to. Ayan po mga ah. Ano tayo ah. Oh, sili.
Pampatigas na ito.
Ha?
Patigas ang katawan. Mga lambutin.
Ayan. Ayan.
Oh, layo.
Malayo.
Mahaba.
Yun na lang oh.
Yung tawirin, kala ko malapit.
Ma, ma. Ah, ang lambat, mahaba. Ah, hapon ito, dapat ang tawirin niya, lilan di pa lang.
Mahaba din. Hindi maganda yan mamaya, gaganon.
Ha?
Pag pabalik, ikukulong. Para parang gagaya din. Oo, oo, pabalik yung dulo.
Okay na.
Tapos pwedeng dito naman mag-area, pabalik mamaya. Nakakalimot.
Sariwang sariwa.
Magkikilaw tayo ngayon ng dorado.
Yan ang masarap ikilaw pag sariwa. Dorado.
Yun.
Ganda ng laman.
Yun.
Ha?
Kahapon yata.
Nga, parang picture, naburak na.
Hindi yung ulo.
Right.
Ulo. Tinatanong na yung isip kagabi.
Ulo.
Ihaw na lang yung Ako, naburak na bagaw. Nawala rin sa isip ko.
Ano rin?
Oh, picture na yung utoy na yun. Ay, lambat mo, may, may bangka.
Kabalo.
Ay, tama may bangka.
Ay, babalatan.
Tutok mo ng tali-tali dyan para bukas.
Babalatan natin ang dorado.
Para tali sa may ano.
Yun.
Tatlo kami.
Saan saan yung lubog?
Lutang naman yung ano yung mga pamain eh.
Yung kami nila parang Alan.
Ay, dito ano,
Tatlo tayo nun eh.
Oo.
dito.
Doon tayo eh.
Yan kami sa Karawisan. Karawil.
Ah.
Doon tayo sa ano ni Kuya Roy.
Ayos naman, konti na lang lulubog na.
<laughs>
Ang hirap magparaw, hindi pa nakakalayo.
Sabi ko, kakoy konti lang ang huli nyo ha.
Ay kami lo.
Pag tayo nakahuli ng mga isang tonelada, eh, kakoy lubog na tayo.
Akma pala akong sumakay, lutang na lahat eh.
Kami, hindi pa kami na... Kami, hindi pa kami nakakalayo. Hindi pa kami nakakalayo. Lubog talaga.
Pag sakay pa namin.
Laki ng alon.
Ay, lalaki naman ng, lalaki ng alon.
Laki ng alon.
Nagpatsin namin sa
Nakakain na nga kami. Wala pa yung dalawa. Hanggang sa binuhat na yung ano, balsa. Ito, mga ito. Ay, may kanin kami, dalawang kaldero. Paka ni, paka ni Alan. Talagang sa gutom. <laughs> Pagbubuhat daw ng balsa.
Hindi niya natigilan.
Paglingon namin, nakalampas na.
<laughs>
Pilipit ah.
Wasak na pala yung lambat ng puta.
Tuwan-tuwan.
Pinagparti-partihan na ng bangka na.
Sabi,
Nagbabayad tayo ng wala sa lugar.
ay, sabi ng may-ari, eh bakit kita-kita nyo ng todo karerahan, eh hindi nyo pa inaawat?
Nanood kami eh.
Ay, paano ba uwi gagaling na tutulin?
Kakabagay ka.
Awin panonood pala.
Kamo na ng isa eh.
Bumigla pag akong liko doon sa dinaanan ng ano.
May kasero lang pa tayo.
Wala na.
Ito nga po dito niya.
Dito.
Yun.
Oh, nagdala tayo ng kasululong, may kasululong tayo sa bahay. Alat yan, yung dayatan na yan. Dito, may dito
Talakitok, talakitok ka na uli.
Dito sila nag ano?
rin ang lambat yan, kahapon ng madaling araw. O kaninang madaling araw.
Isang piraso lang.
Sa pamaga, maganda. Yung gaagaw liwanag.
Agaw liwanag.
Mga isda nun eh.
Ano nga, alas singko na lakad si Pong.
Alas kwatro yun, nag-ano na yun, nagkakape na yun.
Ay, pero parang, tinaas mo kayo yung lambat natin?
Oo.
Nawala na yata.
Hindi, nakataas na eh. Yun, oh.
Ah, yung dito? Pinataas ko.
Yung tali, yung tali doon?
Oo, pinataas ko talaga.
Hindi.
Oo.
Ah, yung sa kabila? Yung tawid ilog?
Oo.
Mataas talaga ang nilagay ko.
Ay, ay naipas ng isda.
Ito, paborito ni Cano.
Linis na ng dagat, ano?
Oo. Ano pala yan, ano, dinadaanan ng ilog.
Nako, naglambat pala kapon, di ba tayo nandito kapon?
Oo.
Doon pala sila naglambat sa may kabila na yun.
Sino?
Ano ba ang huli?
Sa aming huling talakitok ngayon, alas dos, pupunta dito. Tama-tama.
Alas dos.
Alas dos.
Yung ano?
Bakit ano gagawin?
Maglalabat, ayan, yung pukot, ayan, nakadrive. Yung puti na may kulay, may kumot na yun, yun.
Pwede tama?
Pukot, ay di ba pagkakain natin tanghalian tama, alas na tayo
Oo. Sabi ko, eh, nagtaka ko, ay,
Ah.
paglalambatin natin.
alas dos ka, patsis, dito maglalambat tayo. Daming huling talakitok.
Ay, ganda ng ating ano, parilo.
Okay. Sabi ko kay Bon, eh, chat, madami ako tayo doon, mga dahil kasama tayo doon maghahila.
<laughs> Dami yan, oh.
Ay! Oh!
Yung tinduhat, nandyan, oh.
Ay, ayun, ari na yung atin, oh.
May nakarya tayo dyan, oh.
Pag po pala daming huli kapon nila.
Pinagkagawa na dun sa barangay doon.
Ay.
Sarap.
Ubus agad, nagkakalating kilo na nga nadali doon.
Ambaw.
Sarap yung maliliit na liwit, eh, pang prito.
Oo, ay, iniito nga lang ano yun, ang crispy fry.
Oo.
Ganun yung, ganun ba?
Alam ni, ano yun?
Ganun yung ibinahe ko na isang araw. one five isang banyera. Kaya Cavite, yung maliliit.
Hindi ko pa na yun sa'yo yung dalhin mo yung mga upuan.
Ha?
Ano na?
Nagkana tayong lambat. Malamang lugi tayo ngayon.
<laughs> Walang huli.
Wala tayong huli. Lakas ang agos.
Hindi, meron. Meron naman tayong dalang ulam.
Agos malakas. Ha?
Ah, meron na daw naman pansigang. Parang wala tayong mahuhuli ah. Meron daw naman, sabi ni Riel.
Ano?
Ha?
Meron, may tatlo na akong nakita.
May tatlo ka na nakita?
Oo.
Ito. Hahaha. Kahit pa paano, biniyayaan din kami. Ayun. Aha. Aha. Meron, aligasin. May aligasin din. Ay, aligasin. Yun. Meron din. Maya na, sa tabi na. Bilisan mo na. May pang sigang-sigang. Mm-hmm. Meron. Yun, may malaki. Ay, malaki. Wala naman pala. Iba pala yun. Ha? Ano tayo? Wala ano. May pansigang naman tayo. Buti may baon tayo. Ha?
Maliit ng tubig.
Malita?
Nakakuha ka ba?
Ayun, meron pa isa. Oh, yan. Ayos ah. Salamat po. Pwede na. Mm.
Pero, tamba na.
Yun, meron pa.
Sigang-sigang naman.
English. Hindi, ano Yung malupak.
Oh.
Ano pa?
Mga isang
Sarap yan, lalagyan ng ano. Suka.
ayun, tinik ito eh.
Pangat. Ha?
Ano tinik? Baligtad ang suka. Oh, nagbaligtad ang ano, tinik eh.
Ayun.
Tinik yan.
Yun, may isa pa. Yun. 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 Mm.
Ito. Tinik naman ito. Matinik, matinik, matinik.
Yan. Labo-labo na yan. Ato. Okay. Good.
Ilagay mo, lagay.
Uy.
Ha?
Ilagyan mo. O, so, ano lang.
Laruan siya.
Ha?
Papalipad ka na mamaya.
Kaya mamaya.
Mga kami nagpapahulaw.
Ha? Habang nagpapahulaw, may mga laruan tong dala.
Lalagay mo ito. Ha?
Picture-picture rin muna natin.
May mga dalang laruan tong mga ito.
Kalahati lang nilalagay mo. Hindi tayo yan eh.
Marami lang.
Ha? Okay yung laruan?
Ayan, okay na, okay.
Okay?
Ito, masarap oh. Ayan na.
Wow.
Ay, sili oh.
Pulang-pula.
Yan. Kaya di ba kalamansi na yung ating ano?
Ah, ah, meron na.
Sinigang? Meron na?
Ayan, kandi yan yan. Kunin mo na lang ng suka pagka
Oh, nagkapatay na.
yan sa ating pa ko yung no, pag ako. Itatapon na natin natin ng buwan.
Oh, paalay natin para mamaya eh.
Ano kasi kukulang ka lang kasi.
Ayos. Sarap niyan.
Yan, nakain ka ng kilawin. Ang kilawin, kilaw, ganong.
Ha?
Nakain ka.
Nakain na kilawin, ganong.
Ayan o.
Masarap yung itlog eh. Itlog na pula eh. Oh, sir, yung ano. Dito na.
Nakasipon na ako, boss. Hindi man tayo.
Sayang yung isang uli oh, ayun oh.
Hindi man tayo nalugi.
Mamaya,
Sa ating pinaghirapan. Kaya pinangalan.
Wow! Sarap.
ito na.
Lagyan ng isang bisan.
Ano natin?
Ano pala yung pangalan ito? Awas ang sabaw.
Ayos na, wag kung nalimutan mo kasi rin na.
Mm.
Ano ang ulam sa probinsya?
Wow.
Lalong, meron kami dala dito, yung paborito mo.
Ulaman. Ito lang kami rito sa probinsya namin eh.
Okay, ay manalangin. Amang banal, maka, makapangyarihan sa lahat, Panginoon. Maraming salamat sa araw na ito na tinipon mo po kami, Panginoon. Salamat po sa mga biyaya na pinagkaloob mo po. Patawad sa aming mga kasalanan at gawin mo pong kalakasan ang aming kakanin ngayong tanghali, Panginoon. Ingatan mo lagi ang mga aming mga pamilya, Panginoon. Patawad sa mga kasalanan, Panginoon. Sa patamis na pangalan ni Jesus, Amen.
Mm.
Ayun, kain na na.
Mm.
Hey, hey!
Ilaw.
Ala, dito yung ating mga kutsara.
Nasaan yung hilaw?
Ilaw.
Let's budol fight!
Hilaw pa. Hilaw, yun, hilaw.
Hilaw. Ito yung kinilaw, pero meron kaming hilaw.
Kain, kain, kain. Kain na na, kain na na.
Ito talaga, hilaw.
Yan talagang totoo.
Yes, sombrero nga dyan, Dio.
Sabi niyo, inihaw.
Ayan o, ulam.
Sinigang eh.
Ay, hilaw, ay, ay.
Ay.
Nakilaw na yun. Mamaya ang iihawin, sigurado pag nag-ari mamaya, sigurado yung pangihaw niyan.
Pukot.
Hmm.
Oh. Hmm, okay. Ah. Magkakasauli kami. Tayo.
Suot mo sa paa. Ah, ito yung galing yung may-ari nito.
Ah.
Alam ko yung may-ari nito. Oo. Kasama yung pag hinila mo, hindi mo kailangan itaas yung ano, kapur sa tao. Hindi na nataas yung tingga.
Ginawa.
Ha?
Ito kailangan, ito yung isang technique ng paglalambat para makahuli ka. Kailangan, sasamahan mo ng pagluhod. <laughs> Dahil ang pagluhod ay isang palatandaan ng pagdarasal. Habang naghahanap buhay ka, nagdarasal.
Nagdadasal.
Oo. Para makahuli ka. Yung paghila mo ay,
Kala ko kung ano ang inatabi mo.
Ano kaya kung pag-load na yan? Sigurado na kaya yan?
ayun ang kaya nga tayo lumuluhod. Ibig sabihin ni may pagmamakaawa sa may kapal na sana'y makahuli.
Sabi ni Noriel, samahan daw ng luhod. Ay, wala pa ako nakita doon.
Ano, may naligaw?
Sige. Ayan, may kasama kami, oh. <laughs> May, may mga resba kami. <laughs> Ayan si Sir, oh. Oh, ito. Isang sir namin, oh.
Tapos.
<laughs> Ah, ayan, meron ano. Meron pong dala silang pang ano rin.
Tayo mga guys, sabi ko sa inyo, luhudan nyo lang. Kahit isa, meron, pag, pagpapalain ka.
Pupunta po tayo. Ngayon doon sa nanguhuli ng ano. Naglalambat. Kasi yung lambat namin <laughs> hindi makahuli. Makikisyoso tayo dito. Tingnan natin kung may makahuli. Tumawid po kami sa ilog. Lakas ng agos. Ano naman yung hawak na yan?
Ah, ito, ano, lubid po.
Ha?
Ito po, lubid. May nakita kasi kaming magpupukot.
Lubid.
Nakita namin na may nagpupukot. Makikitulong kami, baka sakali makalibre ng ulam. Ito po kasi lubid.
Lubid pa lang.
Ito, ang alam ko, ibinababa ito ng bangka sa tabi, tapos hihilahi bago manalagwan sila, palaot.
Hmm.
Ang kasunod nito ay may lambat. Iikot naman ito ng halos isang kilometro ang ikutan. Tapos sa pagkabilang dulo, lubid ulit. Ito naman yung utay-utay na hihilahin papunta sa tabi.
Yun.
Parang ganyan, hihilahin ito,
Hmm.
Itatali sa bayawang.
utay-utay, hanggang, hanggang sa maging lambat mo na yung hila-hila. At sa pagitan naman ng dalawang lambat, mayroong kusa. Yan po ang alam ko pagkaka, ano, ng pukot. Eh, nakitulong na rin lang tayo para baka makain. Alam na, makalibre ng ulam, hirap mamasada.
Oh, baka, baka, baka ulam.
Okay. Hintayin natin, hintayin natin. Pukot mo, ito, ito, ito.
Na!
Yun!
Saan manda?
Yun! <laughs> Galing!
Swerte sana tayo.
Yan nga sana tayo.
Mahuli sana.
Nandun sila sa kabila. Yung apat. Kwarta sana.
Ha? Sige,
Hmm? Ah, iba yun.
Ha?
Mahuli ang dalawa.
Gana na. Ano yan?
Okay.
Oo.
Ito pa ba?
Dilis, sariwan sariwa. Yan po itsura ng dilis, sariwan sariwa yan.
Ha?
Ay, may pusit, laki! Yan o. Ito, masarap ito, ito. Yan.
Yeah.
Yan,
Hey.
Yeah, may pusit.
pinakamasarap yan. Ito, masarap nga pala ito. Ano to, first class? Ito, ito.
Yeah.
Kilawin?
Yeah.
Kilawin.
Kaya ako,
Ito, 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 masarap, first class to.
Yes.
Kilawin.
Oo. Ano yan, pusit? Ano yan? Matapang yan.
Ito ang pinakamasarap sa lahat.
Lipat sa Batangas.
Okay,
Eh. Oh. Sarap nito. Mga ka-vloggers. Oh.
Ay!
Pangit ang lasa niya.
Oo.
Namiss na miss yan, oh.
Mm. Kaya sabi ko sa hula.
Yeah, ano.
Higop abaw.
Matapang yan. Kahit di masabaw, pangit.
Bang. Tingnan muna yung lambat natin. At meron lambat po doon. Ano sa baba, mas malaki.
<laughs> Ay, tanggal. Oh, oh. Talya, tanggal.
Ano pala mag-isa dito? Na humila, ubos ang ngipin.
Hindi pa nag-umpisa eh.
Galing, oh.
Dawat, marada na tayo.
Padalawang hits na po namin ito.
Biktal ito.
Ito.
Biktal.
Dalawang hits na yan.
Oh, biktal, biktal.
Oh, wala na, Didi.
Ha?
Tama na yan.
Mabibiktal.
Mabibigtal ang bayawang.
Mabibiktal lang ba yun?
Manananggal ka dyan.
Ay, agwas.
Yung isa ito, nasa na kaya mga kamag-anak niyan?
Yung mga kasama kamag-anak ko, binagta.
Eh, tapon na lang nila, te. Tapon na nila.
Ha? Oo, eh, ulam yan.
Tapon yan?
Yo,
Ito mahal, kaya ano, ito mahal din oh. Ito yung talupang.
Oh, mahal din to.
Talupang yan. Ha?
Oh, oh.
Ah, Orilis.
Release yan, release.
Yan, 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 tatawag tagupak. Tagupak, tagupak. Tagupak.
Iniwan na po namin sila doon. At eh, kami naman ay magbaback to home base na rin. Makakapanood na rin tayo kung paano sila manghuli. Ano? Tayo.
Babalik na kami.
Okay.
Yes, uwi na naman tayo niyan. Kita-kita na lang ulit.